Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. And thank you so much guys sa support. Sa support nyo sa YouTube channel ko. Salamat guys, salamat. And sa lahat ng ginagawa ko is para sa inyo. And sana ma-appreciate nyo. <laughs> Salamat, salamat sa support. And guys, huwag nyong kalimutan i-like yung page ko sa Facebook. Yan. Pwede kayo mag-message doon. May mga katanungan kayo and as soon as possible, gawa natin ng paraan para ma-replyan. Yan, salamat guys. I-like nyo yung page ko. Yan. Thank you. And may mga upload din ako doon na video. Baka may makuha kayong aral. Yan, salamat, salamat. And ayan, gusto ko lang i-shout out yung mga magmamakao. Ayan, cross country. And kaya nyo yan guys, prepare dapat kayo pagpunta nyo dito and dapat may bala. Ayan, gusto ko shout out din yung mga lagi nanonood. Ayan, thank you so much guys sa support nyo. And yan, especially yung mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, gusto ko shout out sila. And kaya nyo yan guys, kaya. Ayan, sipag, dasal at ano lang, tiyaga, tiyaga talaga. Ayan. Kasi pag wala kang tiyaga, hindi ka talaga makakahanap dito ng trabaho. Ganon, ganon, ganon dito. Guys, to be honest, kung wala kang tiyaga, sipag at dasal, hindi ka talaga makakahanap ng trabaho. Oo, totoo. Kung hanggang salita ka lang pero hindi mo ginagawa, hindi ka talaga makakahanap ng trabaho. Totoo yan. Mostly dito nakakahanap ng trabaho is yung mga cross country. Alam niyo kung bakit? Bakit ko sinabi yung mga cross country nakakahanap dito ng trabaho? Kasi nga wala silang inaasahan kundi yung sarili nila. Talagang magpupursige sila kasi ano eh, walang tutulong sa kanila kundi sarili nila. Unlike yung mga may mga kamag-anak dito, hindi yan masyado mag-apply, aasa yan dyan sa mga kamag-anak nila, kapatid, pinsan, di ba? Ganun. Kaya saludo ko sa mga cross country. Ang bilis makahanap, di ba? Yan yung gusto ko na naririnig na mga ang bilis nakahanap. Ay, sabi ko, saludo ko sa inyo. Saludo ko sa mga mandirigma na gano'n na 3 weeks lang, 2 weeks, ang bilis nakakahanap. Diba? Tatanungin ko, saan ka sir galing? Pinas ba? Hindi sir, cross country ako. O, di ba? Mostly, mga na-encounter ko dito na may mga trabaho, cross country lang. Ayan. Mga nagkaroon lang ng idea. Mostly mga Middle East. Nagkaroon, napanood lang daw lang yung video ko and then, yun, dire-diretso na. Nag-decide na sila na pumunta na Macau. Kasi sa totoo lang, sa Macau naman is, mas malaki naman talaga sahod dito kaysa doon sa Middle East. Diba?
Yun yung ano dito sa Macau. And then malapit lang sa Pilipinas. Pag nagkaroon ka na ng blue card is pwede mo na invite yung mga ano, pwede mo na invite yung mga kamag-anak mo dito sa Macau. Kamag-anak or pamilya, ayan, asawa mo, anak mo, ayan, pwede dito invite. And 1 month sila dito, babakasyon. Unlike sa Middle East, mahirap, ikaw talaga mismo yung uuwi. Diba? Eh, dito sa Macau, pag yung pamilya mo is invite mo dito, makakapag-enjoy pa sila. Mabibisita nila yung pinagtrabahuan mong lugar. Makaka-experience sila ng makapunta sa ibang bansa. Yun ang kagandahan dito sa Macau. Diba? Mas mataas pa yung sahod. Ang biyahe, saglit lang, isang oras lang, o, di ba? Doon sa Middle East, ang layo, 9 hours ata ang biyahe. Sa Taiwan, yan. Dito sa Macau is open dito sa Macau. Mga Muslim, gusto mag-cross country is mga taga Taiwan, Middle East yan. Yung mga Thailand, at automatic na yan, yung mga nag-exit yan dyan, nandyan eh. Pagkatapos mag 30 days dyan, babalik na naman ng Macau yan eh. Makikipag ano na naman, makikipagsapalaran na naman. Ayan, yung, may isa akong na-encounter na idol, sabi niya mag-exit na akong ano, exit akong Thailand. Malungkot siya eh. Sabi ko, huwag kang mag-alala, huwag kang mawalan ng pag-asa. Kasi pagbalik mo for sure, may trabaho ka na. Diba? Kasi magtatanda ka na eh. <laughs> Diba? Kung nandiyan ka sa Thailand ngayon, shoutout yung mga nasa Thailand ngayon, isipin nyo yung mga ano, mga pagkakamali nyo nandito kayo sa Macau na kung ba't kayo hindi nakahanap. Kaya for sure, pagbalik nyo, gawin nyo na yung dapat. Yung mga pinagagawa nyo dati, kaya hindi kayo nakahanap, huwag nyo nang gawin. Kasi pag ginawa nyo ulit, balik na naman kayo ng Thailand. Pabalik-balik lang kayo doon. Kasi hanggat di nyo binabago yung style nyo, pabalik-balik lang kayo niyan sa Thailand. Totoo yan. Oo. Dapat baguhin nyo. Ayan na, for today's video guys, sasabihin ko na yung mga month. Ngayong month ah. Kasi sayang, yung mga pumunta yung January, sayang. Sayang yung, ang haba ng holiday ngayon guys, ang haba. Sayang. Punta kayo dito mga March. Huwag kayo pupunta dito sa Macau yung mga maraming holiday. Kasi yung maraming holiday na yan is bawas yan sa ano nyo, sa visa. Dapat yung pupunta kayo dito sa Macau is walang holiday. Kung mayroon holiday, kunti lang. Kasi pag pumunta kayo dito na maraming holiday, ang laki ng bawas. Katulad ngayon, Chinese New Year, ilang days yun nawala? 2 weeks ata na walang sarado yung mga agency. Hindi na makakapag-process ng ano, green chop kasi nga holiday. O, di ba? Masarado yung mga ibang ano, government. Unlike sa mga immigration yan, bukas yan. Yung mga government ano, establishment sarado pag holiday, Chinese New Year. Kaya mga agency sarado. O, di ba? Ang laki ng bawas.
Sa 3 days pa lang na ano yun, 3 days na, mayroon pa yun, hindi pa yun yung 3 days na yun. Hanggang next week pa yun. 2 weeks ata yun na ano eh, holiday. O, di ba? Sayang, sayang yung visa mo na ano. Kaya guys, huwag kayo magsasayang ng visa dito sa Macau. Dapat araw-araw alis kayo, mag-apply. Sabado Linggo mayroong agency dito na mabukas. Huwag kayo mamili muna ng trabaho sa ngayon. Tsaka dapat lahat ng trabaho kaya nyo. Pupunta kayo dito ng Macau. Eh, ano nyo na, bago kayo pumunta ng Macau, mag-pray kayo. And then, i-condition nyo yung sarili nyo para sa panibagong pakikibaka. <laughs> Di ba? Expected nyo na na mahirap yung trabaho dito. Kahit sabihin natin madali. Expected nyo lagi, huwag kayo mag-expect na madaling trabaho. Kasi mahirapan kayo. Ganon. Yung gawin nyo is, punta kayo dito, March. Ayan, March, maraming quota yan sa cleaner. And huwag kayo pumunta ng April dito. Maraming holiday ng April. Di ba? April. Huwag kayo pumunta. May, yan. Punta kayo ng May, yan. May. July, yan. July, punta kayo ng July. July, August, September, October, November. Yan, yan. Maraming quota yan. Pag December, wala. Konti lang yan. Yung sinasabi ko guys dito is yung maraming quota na buwan. Yung mga hindi ko nasabi na quota na buwan is mga konti lang yan. May mga holiday yan, marami. Kaya mga sinasabi ko na month is yun yung mga buwan na puntahan nyo. Doon kayo magpabook ng ticket kasi sigurado yan. Sigurado yan. Yeah. Pwede, punta kayo this month, February. <laughs> February yan. Marami rin quota ngayong February. This month, marami. Kasi nga, prepare yan for March. March na ano, March na quota. Pero March okay, punta kayo dito kasi yun yung mga renewal ng mga cleaning company. March. Ayan, May, July, August, September, October, November. Pag December guys, wag na. Huwag ka na pumunta dito kasi maraming holiday. Sayang yung visa mo. Hanggang Chinese New Year <laughs> yan. Sayang. Yun lang guys. Ganun kayo mga months pumunta dito. And panoorin nyo guys yung mga vlog ko about sa mga scam-scam. Baka mabiktima ka dito ng scam kasi wala kang idea. Di ba? Yun yung ano mo, panoorin. Mga scam-scam para magkaroon ka ng idea. Baka mamaya maka-encounter ka ng ini-scam ka na pala, di mo alam kasi wala kang idea. Ayun o. Napano ka tuloy? Napasama. Diba? Ayun lang guys, para magkaroon kayo ng idea. And prayer talaga yung the best na baon mo punta dito ng Macau. And sipagan nyo guys, sipagan. Kaya yan, kaya. Lahat naman ng pumupunta dito sa Macau is nagkakatrabaho.
Hindi nga lang agad-agad, in God perfect time guys. Maniwala kayo dyan sa sinasabi ko. Totoo yan. Dasal lang. Importante. Dasal at gawa. Hindi lang puro dasal, walang gawa. Hindi mangyayari yung gusto mo mangyari. Diba? Dapat may gawa din. And yun lang guys. Thank you so much and salamat sa support. And ayan, subscribe. I love you all guys.